Great day mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Piraso ng Dilim. Sa huling sikat ng araw sa Arcadia Beach Resort, habang pinipinid ang tindahan, dumating si Aaron. May backpack siya, pawisan ang mukha, at tila galing sa mahabang biyahe. Habang binabagtas ng dapit hapon ang langit sa kulay kahel at bughaw, siya'y lumapit.
Kayo bang may-ari?
Tanong niya. Umiling ang tagabantay ng resort.
Caretaker lang.
Sagot niya.
May bakante pa bang kwarto?
Marami pa.
Sagot niya. Umupo si Aaron sa lilim ng punong talisay at nagsindi ng sigarilyo. Nang inalok siya ng isa, tumabi siya at doon sila unang nagkamayan. Nagpakilala. Nag-usap.
Galing akong Baler, Baguio, ang susunod.
Sabi ni Aaron. Matapos ang usapan, isinara ang tindahan at inihatid siya sa reception. Tatlong gabi raw siyang titira. Habang kinukuha ang I D, napansin niyang bukas ang kaarawan ni Aaron. Binati niya ito. Nagpasalamat si Aaron, pero tila nahuli pa ang sarili sa pag-alala. Kinagabihan, habang nakaupo ang tagabantay sa sala, dumating ang kanyang ina.
May guest ba ngayon?
Tanong nito.
Bukas ilaw sa room C.
Opo, Nay. Si Aaron. Birthday niya bukas. Mag-isa lang.
Napakunot ang noo ni nanay.
Imbitahan mong makisalo sa hapunan.
Tahimik ang resort. Ang alon lang at mga dumaraang sasakyan ang gumuguhit ng ingay sa gabi. Tumungo siya sa room C. May kanta sa loob, malungkot. Marahang inilapit niya ang tainga sa pinto. Tapos, kumatok. Bumungad si Aaron bagong ligo at walang pang-itaas. Nang marinig ang paanyaya, natigilan siya. Pero sa huli, tumango.
Ano palang title ng kanta mo?
Tanong niya.
Fade into You.
Sagot ni Aaron.
Paborito ko.
Sa hapag, may dinengdeng at pritong galunggong. Simple pero masarap, sabi ni Aaron. Tinapik siya ni nanay.
Kaarawan mo raw bukas?
Tumango si Aaron.
Matagal na po akong ulila, bata pa ako nung maaksidente ang pamilya ko.
Nagkatinginan si nanay at ang tagabantay. Tahimik. Maya-maya, nagkuwento si Aaron. Nag-resign daw siya sa Maynila at ngayon ay sinusunod ang pangarap na maglakbay sa Luzon. Matapos ang hapunan, tumayo siya.
Mauuna na po ako.
Malungkot ang batang yon.
Bulong ni nanay.
Kita sa mata niya kahit pilit niyang itago.
Hating gabi, kumakatok si Aaron sa bintana ng kwarto niya. Hindi raw siya makatulog. Gusto raw niyang salubungin ang kaarawan sa dalampasigan. Bitbit ang beer, nagkuwentuhan sila sa buhanginan. Ikinuwento ni Aaron ang tungkol sa Baler, sa matandang mag-asawang kumupkop sa kanya, sa mga alagang hayop na kanyang pinastol, sa surfing sa Sabang, at sa susunod niyang destinasyon, Baguio, Sagada, at ang isang kaibigan na matagal na niyang hindi nakita.
Naiinggit ako sa'yo.
Ani Aaron.
Ang tahimik ng buhay mo. Ako, parang palagi akong may hinahabol.
Takot kasi tayo sa dilim.
Tugon ng tagabantay.
Kasi gusto nating makita ang patutunguhan. Pero baka sa dilim nakatago ang bahagi nating matagal nang nawawala.
Pagkaubos ng beer, niyaya siya ni Aaron sa dagat. Kahit malamig, hindi siya tumanggi. Sabay silang tumakbo, humiyaw sa lamig ng alon, at humalakhak sa ilalim ng buwan. Kinabukasan, sumama si Aaron sa pamamalengke. Dinala siya sa panaderya. Pinili niya ang asul na cake, kasing kulay ng langit.
Regalo ko na sa iyo.
Sabi ng tagabantay. Namasyal sila. Namigay si Aaron ng pera sa batang lansangan. Tumambay sa dulo ng fishport, nagsigarilyo sa harap ng alon ng Zambales. Tahimik, pero sapat na ang presensya. Pag-uwi, naghanda ang nanay ng menudo at pansit.
Pinaka-espesyal na birthday ko ito.
Sabi ni Aaron. Nang hapon ding yon, nagbangka sila papuntang isla. Namangha si Aaron sa dami ng kabibe.
Daan-daan ang pwede mong magawa.
Sabi niya.
Pero kinukuha ko lang ang kailangan ko.
Tugon ng tagabantay. Naligo sila. May ibong sumisid sa dagat para sa hapunan nito. Kumain sila ng cake sa tabing dagat.
Nasaan tatay mo?
Tanong ni Aaron.
Sa Olongapo, may ibang pamilya.
Sagot niya.
Ikaw, nalulungkot ka ba sa biyahe?
Bago pa makasagot si Aaron, napansin niyang may icing sa gilid ng bibig nito. Pinunasan niya yon. Nagkatinginan at hinalikan niya si Aaron.
Anong ginagawa mo?
Bulalas ni Aaron saka siya itinulak. Hindi na nila napag-usapan pa. Mula noon, tila may pader sa pagitan nila. Gabi-gabi, iniisip ng tagabantay ang nangyari. Sinubukan niyang kausapin si Aaron, pero wala ito sa kwarto. Pumunta siya sa dalampasigan. Itim ang dagat, tahimik, walang bituin, walang buwan. Kinuha niya ang pagkakataon. Talo siya, pero ang mahalaga, sinubukan niya. Kinabukasan, nagising siyang si Aaron ay nasa tabi niya.
Ayokong masaktan tayong dalawa.
Mahina nitong sabi, masakit. Parang asin sa sugat. Maghapon siyang nagbantay sa tindahan. Tahimik ang lahat hanggang sa magdilim. At habang nagsasara siya, bumalik siya sa room C. Nandun na naman ang kantang iyon. Paulit-ulit, umupo siya sa labas ng pintuan. At sa unti-unting pag-unawa sa mga liriko, naisip niya, marahil ang kantang iyon ay siya. O marahil si Aaron. O sila. Pero sapat na yon para huwag nang kumatok. Ang gusto lang niya ay ang kabutihan nito. Maagang umalis si Aaron kinabukasan. Tahimik ang kanyang paalam.
Pasabi kay nanay na Salamat.
Anya.
Hatid kita.
Sabi ng tagabantay. Habang binabagtas ang kalye patungong terminal, ang mundo sa labas ay tila ibang planeta. Barreto! Ang mga bar! Ang kalsadang zigzag! Ang dagat na kumikislap. Naalala niya, kaya pala niyang iwanan ang lahat at sumama. Pero hindi niya gusto yon. Masaya siya kung nasaan siya. At sana si Aaron din, balang araw. Sa terminal, bago sumakay si Aaron ng bus, iniabot niya ang bracelet, yung gawa sa kabibe mula sa isla. May pangalan ni Aaron sa gitna. Isinuot ito ni Aaron, tahimik na nagpasalamat. Binigay niya rin ang kanyang numero.
Kung babalik ka sa Subic,
Sabi niya.
tawagan mo lang ako.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound. It's power. It's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento. Kaboses!